Yan, ito mga sir, nasimulan na natin. Ay, maibalik na natin lahat. May langis na coolant. Ito, papaandarin na natin. Ayan, oh, smooth na smooth yung kanyang ano, uh, under mga sir. Pero itong unit na to ay uh, ibibenta na ni sir. Kukuha daw siya ng bago ulit. Pero tahimik na tahimik na, oh. Yan. Diagnose na lang mga sir. Tapos okay na yan. Kailangan kasi natin i-diagnose para makita natin kung standard pa rin yung kanyang uh, engine speed o yung minor, or ma-erase natin kung mayroong mga error na naka-install para ma-erase natin. Ano yung kwan, kalampag. Ito mga sir, meron tayo ito troubleshoot na Honda Click na galing sa ibang paggawaan at kapapalit lang to ng block. Ilang araw na to? Isang buwan pa lang. Tapos unang-unang napansin ko rito, pandarin ko muna para may parinig ko sa inyo yung uh, papagawa ni sir. Ayan o. Oh. Nagpalit na ng tensioner yan mga sir, pero parang mayroon pa rin parang naiiwang tunog. Ah, ayan o. Tapos ito pa yung isang napansin ko na napakadelikado mga sir. Ito oh. Yan, nakadikit na sa muffler niya. Yan, dumikit na ata. Na dapat nasa ibabaw nitong hose na to. Kaya kung sakaling kayo uh, nagpagawa mga sir at uh, medyo hindi na ibalik ng tama, kahit kayo mga sir, kung hindi nyo matatanggal pa to, talian nyo lang, i-ganon nyo. At least safe yung E C U nyo. Kasi kapag ka ano to mga sir, may sira E C U nyo. At swerte pa rin kahit paano, hindi nasunog to. Pero kung hindi naagapan to, susunog. Kasi pag nagdikit tong wire ng stator natin, walang pinagkaiba yan sa nagdidikit sa ground dito. Itong tambucho na to, ground na rin yan. Kaya pag dumikit yan, sira na E C U kaagad, putok kaagad yan. Kaya buti nga ito, nakita natin kaagad. At uh, check natin kung ano yung maingay. Kasi one month pa lang, tapos ang dami nang pinalitan, napakagastos na malaki na to. Ito mamaya babaguhin natin to. Tanggalin mo natin yung, ano, yung cover, check natin yung chainguide, tapos yung sprocket cam chain kung uh, naigpitan ba ng tama or kung ano yung problema or sa valve clearance, ganyan. Ito mga sir, tanggalan natin yung cover. At kung mapapansin niyo yung tensioner, ayan o, lumawit na, mabante na siya. Na dapat hindi yan umaabante, dapat andun lang sa pinakailalim yan. Ito lumabas na. Ito.
Ito.
Napanood ko kasi sa vlog niya.
Pati nga ako ng ano, yung nabili mo.
Napanood ko kasi sa vlog niya.
Ayan oh, tinulak, tinulak ko na lang siya mga sir. Ayan. Bumalik. Ayan. Napanood niya daw yung vlog natin. Kaya bumili na si sir. Kaya ang gagawin natin, ito masyadong maluwag oh. Kaya ang gagawin natin, tatanggalin natin yung ano, yung radiator, tapos magneto, at yung uh, tensioner. Tatanggalin natin pati yung, ano, yung pinagsasalpakan ng ano ng uh, stator natin. Ito, kapag ka ito yung papalitan, hindi naman natin kailangan mag-top overhaul. Kaya natin tong dukutin mga sir. Pero yung isang isang chainguide, yung nasa baba, yun ang uh, kapag yun ang nasira, yun ang ita, talagang itatap overhaul mo kasi hindi kayang uh, dukutin yun dahil may kanto yun. Kaya gagawin natin, tanggalin natin, natin yung ano, yung kanyang uh, radiator. Ito, hindi natin gagalawin to. Kaya natin dukutin yan. Yan, tapos may tatama na rin natin yung wire. Medyo maingay yung background natin mga sir kasi gumagamit tayo ng compressor at uh, may nagre-repaint doon sa likod. Pinaparepaint ko kasi yung bumper ng aking sasakyan. Kaya tunog lang tunog. Yan, tapos dandanin mo ha, kasi sabi ng may-ari, naputol ng uh, gumagawa yung pinakadulo ng radiator natin.
Tuturo ko nga
Magti three months o four months pa lang yung motor.
Kaya kailangan natin siyang dandahanin.
Bakit thirty-five na lang pinaano?
Baka yung mekaniko pa yung magiging last touch.
Tapos
Yan muna unahin mo sa baba. Ayan o.
normal yan. Samantala sa
Nayupi. Nilagyan lang daw ng electrical tape daw itong mga sir. Yung butas.
hindi, mukhang talaga yung mag-usapan ng thirty-eight, thirty-nine.
Okay, tingnan natin kung ano yung nangyari sa radiator niya. Kasi nasira daw ng mekaniko sabi ng may-ari.
forty-five to fifty sa akin, thirty-nine.
Ito, nabasag.
Yung Honda nga na Click na one fifty, malapit
Ang ginawa, nilagyan ng electrical tape.
sa akin, thirty-eight, thirty-seven, na one two five lang.
Di wow. <laughs> Sige, sige.
Malikhain. Pero yung walang problema.
Mm.
Tatlo yung haba mataas.
Tapos tatanggal, tatanggal natin to magneto hanggang sa pinaka-housing niya. At mag, may, may kunting magli-leak dyan na ano, na langis. Pero ang gagawin natin to para hindi mag-leak, kailangan natin ng konti para yung motor ay uh, tumagilid siya ng konti. Huwag naman masyadong mataas. Tapos ito, yan, ilalabas natin to.
Mas point twenty-five, point fifty, point one hundred, point seventy-five.
Yan. Okay. Para,
Hindi ko nga dati nine hundred eh.
yan, dapat sa ano yan.
Ayun, tapon.
Ito dahil ano, dito na tatanggalin yan.
Kasi nga ano na siya, manipis na yung yung tanggal ko sa mura mas
Yan, dapat sa ibabaw to mga sir. Check nyo na lang ito mga sir. Kung sakaling kayo nagpapagawa at mali na yung pagkakalagay, kayo na lang umayos.
Tama sa akin, ah.
Or ibalik nyo sa kanila para ipaayos nyo ulit.
Ah,
Kasi wala naman kayong babayaran doon. Bukod lang doon sa coolant.
ginamit ko yung dito, ang dami.
Ayan, pagkatanggal ng uh, magneto, mayroong doong
Dito na ako nagpagawa. Yung tropa ko, hindi ko kailangan.
na namamahay.
Kaya ano si boss eh.
May bumabahay dito.
Inabutan niya ng five five sa kanya. Lahat kasama dito.
Ayan, parang pumasok sa loob. Mukhang nalaglag yata to. Kasi hindi lang din pwedeng higupin ng pan dahil masyadong malaki yan.
Tapos ano,
Ito, tatanggalin natin to ha.
ha?
Ibuo mo na yan ha. Huwag, huwag na yung ano. Tapos kailangan mo na dito. Hanginan mo para hindi, ano, para yung mga buhangin ay uh, matanggal. Ayan. Kahoy yung ginagamit natin pang kwan,
Sa amin yun, papapalitan pa nila na bago sa'yo.
pang uh, ano, tanggal dun sa magneto, ay stator pala, para hindi masugatan.
Sabi ko sa'yo, sa kanya
Kaso wala, alalayan mo lang. Eto mga sir, oh.
wala kang masabi, wala silang masabi, lalo na yung sira ng
Ayan oh. Ayan. Tapos to, para, para bago nyo matanggal yan, tanggalin nyo itong otso na to.
Ang gusto ko palit na sa bagong pyesa ko, tigil na.
Yan.
Tapos nang pinalitan mo na hindi pa rin tumino.
Yan, tanggalin nyo yan. Nabali yan.
Oo,
Tapos, isusunod yung tatanggalin dyan, yung tensioner naman.
kaya nga,
Para mawala yung pagkakadiin dun sa chain or sa tin, tin, ano, chain guide. Yan, tapos may pin yan.
kita mo na matagal na.
Ayan, nabasag na siya. Ayan, basag na.
Kaya pati ito ko lang, hindi ko matagal na.
Tandaan nyo lang mga sir, kung sakaling kayo magkakalas nito at same kayo ng problema, tandaan nyo lang to, isa-isa nyo lang, tapos segregate nyo na. Para hindi kayo makal-, hindi, hindi kayo malito. At susunod yung tanggalin to. Para matanggal nyo yung tensioner.
Tapos yung black, hindi na kinuha ng ano, ng China. China, grabe na grind mo yung Cavite. Saglit lang yan, nakarang one hundred fifty pesos. Hindi, sabi ko,
Ayan, bago lang yan mga sir.
ay, oo.
Okay, tanggalan na natin.
Kung ayaw niya
Tapos ngayon, ang gagawin nyo dyan mga sir, itulak nyo lang yan. Itulak nyo lang dito.
kaya bawasan na lang one twenty na lang.
Abangan mo dyan. Yan, kunin mo.
Gasolina mo, thirty pesos.
Op, ayan, tanggalan natin. Sige, ito yung pag ano mo.
eighty na hindi. Papayag ka sa
Yan, tanggalan na natin. Hindi nyo na kailangan tong ano mga sir, mag uh, top overall kung ito yung sira. Yung chain, yung chain guide na sa taas. Pero sa bababa, yun ang top overall talaga mga sir. Kaya papalitan natin. Okay, ganun pa rin ang gawin mo. Kung ano yung pagkakatanggal ng ganun, ganun pa rin yung gagawin nyo para maisauli nyo yan yung bago o mapalitan ninyo.
Nasasanay sila dahil tama naman yung sa
Ayan na yung bago. Sige, ganun mo. Sige, pasok mo.
matik yan eh, yun na.
Yan, ganun mo. Sige.
Pero meron naman na
Hop. Dandanin mo. Sige. Hanggang makita ko rito.
ay kuya, ako bahala sa Burao.
Sige, tulak pa. Sige pa.
Pagdating mo, palitan kita ng twenty.
Tapos dinan mo dyan, oh, sa butas para makita ko dito.
Kaya ngayon sabi ko, ko, ate, nag-vlog ako ganito.
Okay, tulak mo. Sige pa. Ayan na. Sige pa.
Issue naman tayo.
Okay. Oops.
Okay na ako.
Pasok na natin yung ano, yung pin.
Malayo ko yun, ma'am. Okay lang, five kilometers.
Ayan. Atake natin.
Lang ma'am, dagdag kay baby.
Hanggang may pasok nyo sa butas.
Sabi ko, ma'am, lakas ko.
Ayan, hanggang may pasok nyo mga sir. Ayan, ay pasok na. Tapos balik na natin to. Ito.
Sabi, nagagawa ko rin.
Ayan, balik natin kung ano yung pagkakatanggal nyo kanina. Kaya napaka-importante mga sir, once na kayo nagkakalas nito, isinasegregate nyo na kagad yung tornilyo, yung para dyan, tapos yung para dito, para kung in case na ibalik nyo na siya, mas madali nyo na siyang ano, hanapin or ikabit.
Stress pala sa amin yun. Eh, bigyan kita sa solution.
Ayan, balik mo natin lahat ha. Ito, chinek ko naman, mahigpit naman siya. Baka yun lang talaga yung problema nito. Tapos siyempre, valve clearance pa rin natin. Check pa rin natin yung clearance niya kung tama yung pagkaka-valve clearance. Balik mo natin yung nandito. Eh, ito mga sir ha. Naibalik na natin yung magneto. Ang gagawin naman natin ay uh, inspection natin yung, ano, yung kanyang valve clearance. Kung tama ba yung kanyang pagkaka-valve clearance. Siyempre, kukuha tayo sa, ano, sa magneto ng top dead natin. At isusukat natin ten saka twenty-four standard. Pasensya na kayo sa background natin dahil medyo maingay dahil nga ginagamit yung compressor natin sa repaint. Ayan, ten yung gagamitin natin. Na yun ang standard. Makikita nyo yung sukat nasa upuan. Sa, sa intake, ten. Ito masyadong maluwag to. Malagatik to mga sir. Tapos, check natin kung tama ba yung pagkakalagay, intake or exhaust. Baka mamaya nagkapalit yan, magkakaroon tayong problema. Ayan. Ayan, pinagsama natin yung nine saka fifteen para makabuo ako ng twenty-four. Ayan, sa baba, hindi pumapasok. Ibig sabihin, mali yung pagkaka-arrangement nito. Maaaring si ito exhaust or nagkapalit exhaust intake. Pero kung sakaling hindi nagkapalit, iba-valve clearance natin. Maluwag masyado to at yung exhaust naman ay tukod. Kaya aayusin natin yan. Okay, tama naman yung pagkakalagay ng clearance, ano, yung rocker arm. Ngayon, eh, gagawin natin ay uh, iba-valve clearance natin. Dapat pumapasok to doon sa baba. Ayan, sinukat ko lang kung pasok ba yung twenty-four dyan. Okay, valve clearance mo ten saka twenty-four. Mamaya, sukatan natin uli. After niyang ma-valve clearance kasi mali yung uh, pagkaka-valve clearance. Ay, ito naman sa binalik na natin yung radiator natin. At uh, ito yung binalve clearance natin kanina. Ayan, saktong-sakto na yung pagkakagawa natin dyan. ten twenty-four dapat. Gusto nyo malaman kung saan nakalagay yung paggagayahan ninyo, andun po yan sa ilalim ng ano, ng U-box ninyo. Ayan, ten, zero point ten, Ayan, dapat mayroon siyang ganyan. At sa baba naman, twenty-four. Ayan, pinagsama ko yung fifteen saka nine para mabuo ko yung twenty-four. Medyo masikip to. Adjust mo konti. Ito, adjust natin konti. Tulungan natin konti uli. Okay, iulit natin uli. Ayan, sakto lang ito mga sir. Ayan, oh. Hmm, may hagot. Okay, balik na natin. Tapos ito, galawin ko siya ngayon, no? Naibalik natin yung ano, ha, throttle body saka yung tensioner. Ito, oh, ayan. Hindi na siya talagang totally yung sumasayaw. Ganun yung ano, yung pag-check nyo mga sir, kung, kung may problema yung timing chain, may problema yung tornilyo dito, hindi nahigpitan, or may problema yung guide. Kahit dito pa lang sa ibabaw, makikita nyo na kung may problema or wala. Ito, mahigpit na, oh. Okay, balik natin lahat para matry natin paandarin. Ayan, may balik na. At ngayon, papandarin natin. Ayan, oh, smooth yung andar niya. Ayan, nawala na yung ingay ng makina niya dahil dun sa chainguide. Kaya ang gagawin na natin, papatayin na natin para masalinan ng coolant at uh, mai-reset natin. Ayan, dahil dito, nasira nila, oh. Tapos, mali-mali pa yung pagkaka-valve clearance, hindi siya sakto. Gusto nyo makita kung ano yung kuwan nga, ayun nga, andun sa, sa upuan mga sira, yung paggagayahan ninyo. Ayan, nalagyan na natin ng coolant. Dahil naubusan ako ng coolant, nagpabili lang tayo ng ano, yung Petron. Ayan, nilagay natin yan. Ayan, change oil natin. Gagamit natin yung oil. Ito, ADNOC. Magandang gamitin to, lalong-lalo na kapag mainit yung ating uh, panahon. Kasi gawang uh, Saudi yan. Mainit sa lugar nila. Kaya mas maganda yan ngayon. Yan, coolant. Pero panrin natin para matanggal yung bula or uh, hangin. Ayan, ganda na ng andar niya ngayon. Wala na yung parang kapag ka nagmimino, bumababa yung R P M niya, parang may, parang may kumakalansing. Yan, ito, goods na goods na. Ganun lang gawin niyo mga sir, check nyo na yan doon. Kung ano yung mapapanood nyo, patapos yung hanggang dulo, ngayon, ganun lang yung gawin niyo. Okay na ito mga sir. Para hindi na umaba yung video natin. Tapos, siyempre, i-reset pa rin natin to. Gamit yung diagnostic tools para makita natin. Kasi may concern si sir dito. Kaso, di ko alam kasi nagbi-blink. Mukhang panel yata problema nito kasi lumalabas yung pula. Yan, ito na nagtatapos yung video natin dito mga sir. Ha. Tapos yung wire, ito na siya. Yan, dapat ganyan mga sir. Kahit anong gawin mo, hindi nadidikit yan. Oh. Mm-hmm. Okay na, goods na. Diagnose na lang tapos makakuha na si sir.